Gianunsyo ni Presidenteng Ferdinand Marcos Jr. niadtong Miyerkules, Oktubre 4 ang pagtangtang sa price cap sa bugas. Kahinumduman, gipirmahan niini ang Executive Number 39 kun ang pagset og presyo nga 41 pesos per kilo sa regular milled rice ug 45 pesos sa well milled. Gani bisag gitanggal na ang kamanduan, nabati gihapon sa pipila ka rice retailer ang kalugi.
Kay farmers magangal man to kung magbumbo ang presyo. Di ba? Kaya tapos dapat unahon nila tong abono, chemicals, krudo. Kay mao man ang kinahanglan sa mga farmers. Nya bago niya ibagsak ang palay. So okay lang, okay lang sa amo, okay lang man. Kung wala to niya, di mas okay sa farmers. Pero kay kami gagakumpra man mig bugas, kung unsa mo ikumpra, baligya ra pud namo sa ingana. Pero hindi na makaya ingato na presyo.
Anaa sa 80 pesos matag 25 kilos ang ilahang maginansya ug kaniadtong napatuman ang price cap, anaa na lang matud pa sa 30 pesos ang maginansya.
O mga paguman sa harvest, dapat ato saka sa magdown. Kay kato nga mga presyo, taas man kayo. Lugi mi, dako kay lugi namo. <laughs> Mga 300 bags wala akong lugi. Sa oh, magtag 100 pila na daan. Nga wala pa mi ayuda. Sa karon, oh, oh, problema kung unsay mag presyo karon, di man niya kaya nang ingana nga pa-down niya ang presyo.
Ah, wala mi gihapoy pulos ni ma'am. Kanang ilahang ginahimo. Wa gihapoy pulos, ma'am. Kay kaming mga negosyante kanang grabe sila pasalig nga mao ni mao na. Ah, dili po mi kay makasulti, ma'am, nga maka-recover, ma'am. Dili po mi makasulti ana kay dili pa naman bala ng panahon, ma'am, kay basig malisod na po lang utok, ma'am. Maghimo na po silang laig adiya nga maka ano na po sila, maka rason na po sila nga magpagawas na pondo kay ihatag na po sa mga tao nga lugi.
Apan giklaro ni Presidente nga wala kini nagpasabot nga pasagdan niini ang sektor sa agrikultura ug magpadayon gihapon sila sa paghatag sa mga ayuda sa mga manguuma.
Morning, si Secretary and one of the USECs announced it. So, oh no, I would assume na immediately ba or what, no? But then anyway, as to the time, hindi ko maano, no? Siguro immediately or what, no? Something like that, ang effectivity, ana. But I could not ascertain, no, nga categorically karon ba or tomorrow, pero sila tanaw na ako with those pronouncements.
Gani sa karon human sa paglift, posible matod pa nga magmonitor ang DTI ug Department of Agriculture sa epekto sa pagtangtang sa EO.
O no more ano na eh, nga dapat isundo nila or what, so they are back to their what was originally the price of that two variants ang sa atong rice nga ginabaligya. But anyway, may kuan pod si City Agri as member sa Local Price Coordinating Council, the Department of Agriculture as devolved to the City Agri. So a member of the LPCC from the City Agri mentioned nga they might be doing Monitoring to see kung ano magiging effect sa lifting of the EO.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.